Ayan, malapit na tayo dito sa Restaurant fifty. Yan, magpa-take out tayong tacos dahil sa katakawan natin. Dito. Take out. May tacos kayo? Tacos. Ah! Walang tacos! My God! Walang tacos. Ano lang, patingin nga.
Nachos lang po.
Ay, nachos pala yun, hindi tacos. Sorry. Nasaan?
Nachos.
Ayan, isang order nga.
Take out po.
Oo, take out. Babalikan ko na lang, ha? Sige, thank you. Ayun, meron daw. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Anak, dalian mo. Nagki-crave din ako sa inihaw na ano. Inihaw na hito. Dito lang yan, no? Ang dami niyan dito, guys. Dito sa bayan ng Calasiao, maraming nag-ihaw dito. Ito, oh. Naihaw na to, eh. Wow! Magkano po dito sa hito? Hito. Hito. Pili tayo yung... Ito nga. Painit po. Ha? Oh, may chicken daw doon. Tinuturo ng anak. Iinitin muna. Tapos, dun sa kabila, parang gusto ko bumiling ano, saging. Bili akong saging doon. Bayaran muna natin. Punta tayo sa kabila. Ayun nga pala yung Jollibee ko, guys. Pinapagawa ko pa. Mga siguro three months okay na yung Jollibee ko. <laughs> Ang lapit na ng Jollibee sa amin, guys. Ewan ko ano mangyayari pag nagawa na yan. <laughs> Yan, maluluto na. Guys, bili tayong saging. Anong saging? <laughs> Anong saging to? Nasa yung nagtitinda? Magkano? seventy daw kilo. Pero parang hindi naman mauubos. Patingin nga ng one-fourth. Bili tayo one-fourth lang. Kasi hindi ko mauubos. Tapos hindi... Ayan, kiluhin mo nga yan. Yan na lahat.
Kalahati daw. Magkano kalahati? Anong saging yan? Lakatan. Lakatan pala. Ito oh. Tapos may nakita akong serengguelas dun oh. Bili tayo. Halika. Paghapon dito guys, ang dami nilang nagtitinda dito paghapon. Bili rin tayo ano, one fourth. Siringguelas, twenty pesos. One fourth dito, thirty. Bakit mas mahal? Ay, hinog. One fourth. Ah, kalahati. One fourth nga po. Bili tayo. One fourth, twenty. Yung mga hinog na. Ayan. Bumili din kami ng mga... Wala kayong Monday Mamon?
Wala pa mo?
Sayang.
Order nga kayo ng beer.
Wala.
Hindi.
Monday Mamon. Ay, meron kayong mayonnaise. Yung palaman na mayonnaise. Sa likod. Dala.
Mayonnaise!
Kuha tayo. Wala na kasing tinapay, guys. Pag magugutom kami. Mm. Mm, ito yung mga mayonnaise nila. Nakalock naman. Nakalock, guys. Nakalock. Ayaw nila magpabili. Nakalock naman. Huwag na nga lang. Huwag na magbayad. Ayun. Yung ladies' choice, kuya. Sponsored yarn. Wala.
Yung mga nandito lang.
O sige, yun na lang. Yung wala silang ano. Ayun, yung maliit. Bakit nakalock, kuya? Nilalak niyo yan? Bakit nakalock? Ma- ano ba yan?
Ito? Or
Ah, ah, ito, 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 dalawa. Yan. Ito po tayong dalawa. Pansit. Mm-hmm. Na, halika na. Naantay na ako. Ito, uulan na. Yung nachos natin nandun pa. Oh, guys, andito na tayo sa bahay. Ito na yung cravings ko. Yung nachos. At alam niyo, meron na naman nag-aantay na isa dito. Ayun, bumaba na. Tikman natin. Grabe ang init. Tikman na natin yung nachos.
Ang sarap. ninety pesos. Ganito na siya karami. Isang ano na siya, parang malaking styro. Tapos, mm, puno. Mm. Ang hap. May mga karne siya, tapos may potato. Hindi pala potato, tomato. Pwede na din yun. Magkatunog naman. Ang sarap. Kaya kayo dyan guys, pag nagki-crave kayo, huwag niyong tiisin. Sabi nga dun sa isang nag-comment sa post ko kanina. Huwag ko daw tiisin. Ayan, di ko nga tiniis. Nawala yung lumipad agad yung isang libo ko. Ito lang, binili ko mga sinapay. Tapos, mm, inihaw na hito, saging. <laughs> Tag one fourth nga lang yun eh. Ang bilis ng pera ngayon guys. Hayaan nyo na maubos yung pera, ang mahalaga busog kayo. Mm. Yun lang guys. Bye-bye.